Pagdating sa kalusugan, samot-saring kwento ang maririnig nyo sa akin. Ito yung mga aking mga karanasan at aking mga ginagawa sa araw-araw. Guys, bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Para sa mga disclaimer, kung hindi kayo talaga uh, nagtitake ng mga uh, herbal, ay talagang pwede nyong skip. Ito naman ay para lang sa mga nagtitake ng herbals at yun talaga nga, at ito ay para sa mga taong ayaw nang mag-take ng uh, maintenance sa kanilang mga high blood. Itong aking plumberry cider vinegar ay isang taon na at kalahati. Sa mga nakapanood nito ay talagang uh, pinakita ko sa inyo kung kailan na ito aking ginawa. So guys, kapag kayo ay mayroong cider vinegar, kahit apple cider vinegar, ay pwedeng pwede nyong gawin ito. Dahil ako'y dati talaga ay nagme-maintenance pa sa aking high blood. Ngayon, ang sinishare ko sa inyo ay itong uh, paghalo-halo ng pipino, ng bawang at ng sili. Dahil nga sa aking cider vinegar, ito ay pwede nyong paghalu-haluin at i-stock ng mga isang linggo lang at pwede nyo nang kain-kainin araw-araw. Alam nyo ba guys, talagang hindi ako mahilig talaga sa mga sili. Mula nung nalaman ko talaga na ang sili ay mayroong tinatanggal na isang worm, isang klase ng worm sa ating katawan. Ayan, nahilig, uh, kahit di ako mahilig ay hinihilig ko na yung aking sarili. Dahil nga sa tayo ay may kani-kanyang katawan, kani-kanyang health, yung iba ay talagang uh, kapag ito lang yung iyong uh, uh, tinake ay merong tao talaga na hindi rin bababa ang inyong uh, high blood. So ang gawin ninyo sa mga hindi uh, bumababa ang high blood, kung ito man ay tinitake nyo, bawang or uh, cider vinegar, hindi bumababa, ang gagawin nyo talaga ay magwo-walking pa rin kayo at mag-e-exercise kahit sa loob ng bahay at kahit ilang minuto lang. At ang the best nitong partner kapag ikaw ay talagang hindi na nagme-maintenance ng inyong high blood, partneran nyo ng madudulas na bagay. Ano ba yung madudulas na bagay? So sabi ko nga sa inyo, napapanood nyo yung aking uh, okra na binababad sa baso. Or kung talagang kayo'y nasa bahay lang, magbabad na kayo ng isang pitsil. So sa buong maghapon talaga kapag nakababad kahit isang okra lang ay pagkadulas-dulas. So itong uh, ginagawa ko, kahit na bawang at uh, uh, cider vinegar lang ay po pwede. Kaya lang talaga ako ay naglalagay pa rin ng uh, pipino dahil kapag mahal ang pipino, talagang nakabili ako ng mura ay talagang ini-stock ko.
Iba-iba naman tayo kasi ng paniniwala, ano? So kung ano yung pinaniniwalaan nyo na pwedeng makapagpababa ng inyong dugo, ay okay lang. Basta samahan nyo siya ng mga exercise at ng madudulas na bagay. Siyempre, bakit madudulas na bagay? Ang madudulas na bagay ay talagang nakakatulong sa magandang daloy ng dugo. So siyempre, hindi naman ito gagana sa inyo kung isa, dalawa, tatlong beses lang nyong iinumin. So ang gawin ninyo talaga, i-maintain nyo ng araw-araw. At kung sasamahan nyo pa ng pagbababad ng maligamgam na tubig na mayroong asin at saka baking soda sa paa, lalong gaganda ang daloy ng inyong dugo. Plus itong aking ginagawa at sinishare sa inyo ay magandang maganda. So guys, talagang uh, itry ninyo. Uh, subukan lang ninyo yung talagang araw-arawin nyo. Makikita nyo talagang hinding-hindi nyo na kailangan ang pang-maintenance sa inyong high blood. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!